Ayan. Yan guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa ating YouTube channel. Uh, ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay uh, sigurado po na makakatulong po ito sa inyong pag-exam sa E P S topik exam. Kaya uh, pagtiyagaan niyo pong panoorin guys, medyo mahaba-haba po ang isi-share ko po sa inyo ngayon. At itong book na gagamitin ko guys ay uh, wala po ito sa Pilipinas, sa Korea lang po ito guys. Nodonado Hangogo. Okay? At kaya isi-share ko po ang mga laman nito para uh, makatulong po sa inyo. Okay? At pipili ako dito ng mga tanong na uh, mas madali niyong maintindihan para mas madali kong maipaliwanag ang ibig pong sabihin na mga teknik na gagawin natin. Okay? Lalakihan lang natin ang screen guys para mas malinaw. Dito po tayo sa number three guys. Ah, babasahin ko lang yung tanong. O J, Jipeso, Televisional, blank, kunyang chasoyo. Okay? Ah, isa-isahin po muna natin guys. O J is kahapon. Jipeso is sa bahay. Ah, itong jeep ay bahay po ito. Itong eso ay ano po ito, uh, particle ng uh, place. Uh, itong televisional is T V. Kunyang jasoyo ay uh, nakatulog. Uh, kunyang is just, itong jasoyo is uh, nakatulog. At ito po yung tricks na gagamitin po natin guys. Uh, O J po ay panahon po ito. Uh, O J is kahapon o uh, yesterday. Uh, ibig sabihin po ay uh, nangyari na po ito kasi kahapon yung binanggit. Uh, gaya po ng na-share ko po sa inyo sa mga nagdaang vlog na kapag panahon po yung hinahanap ay bantayan po natin kung past po siya, present o future. Okay? Importante, importante po yan guys para makuha po natin yung tamang sagot. At hindi lang yan guys, uh, sa dulo may nakalagay pa na jasoyo. Jaso, ibig sabihin ay uh, nangyari na po talaga. Na ang verb na ginamit ay nakakonjugate na po sa past. Okay? Kaya dalawa po yung magiging clue po natin dito, itong O J at saka itong jasoyo. Uh, kung alam nyo na mag-conjugate ng mga verb ay uh, madali nyo po makuha ang tamang sagot. At madali lang naman mag-conjugate ng mga verb guys, tulad ng kayo, uh, present, uh, gasoyo is past, uh, kalkoyo is future. Okay? O papunta pa lang. Kaya ang isasagot po natin dito guys ay siyempre yung uh, nangyari na rin po. Okay? At wala po kayong ibang makikita sa choices na uh, past na itong kwaso lang. Okay? Jaso, kwaso. Uh, madali pong makita yung uh, past guys kasi may so na siya. O uh, tapos na.
Okay, yan po ang uh, strategy na ginamit ko guys. Uh, uulitin ko lang, kapag panahon yung uh, pinag-uusapan, bantayin po natin ang past, present at saka future. Ito, nangyari na po ito guys, Jaso, saka O J. Uh, kaya ang sasagot po natin ay paso. At sana po ay naipaliwanag ko po sa inyo ng malinaw guys. At dito naman po tayo sa number five guys. Uh, ito mas madali ito, kaya ito po yung pinili ko. At ang tanong ni Ga, Eromi Moya. Uh, Erom is name, Moya is what? What is your name? Okay? Yan po yung tanong ni Ga. Tapos sumagot sila, blank, Manaso Banggawo. At ito po yung uh, technique natin guys, yung tricks natin dito. Ang ginamit na uh, tanong ay banmal po o casual. Hindi siya polite. At ang sagot ni Na ay banmal din po guys. Ibig pong sabihin ay magkaedad lang po sila o, o magkaibigan, ganun. Kaya pareho silang uh, gumamit ng banmal na word. Itong nan kasi guys ay banmal po ito. Uh, nan o ako. Tapos blank, manaso banggawo. Uh, hindi banggawoyo yung ginamit guys. Uh, banggawo lang po. Ibig sabihin ay casual din po. Kaya ang isasagot po natin dito guys ay siyempre yung casual. Okay? Ang sagot po dito ay Andia. Nan Andia, manaso banggawo. Ako po si Andy. Okay? Uh, karaniwan kasi sa tinuturo po sa K L C ay mga polite po yung tinuturo po sa atin kasi pagdating po natin sa Korea ay dapat ay may galang po tayo. Uh, itong Andim nila. Uh, hindi po natin ito gagamitin guys kasi yung uh, mga ginamit nilang word dito is uh, casual po o banmal. Okay? Sana po ay malinaw po ang uh, paliwanag ko po sa inyo guys. Pasensya na po kayo kasi hindi naman po talaga ako magaling sa uh, mga ganitong tutorial. At dito naman tayo sa number eight guys. <clears throat> At ganun pa rin guys, nag-uusap si Ga at saka si Na. At ang tanong ni Ga ay, Yogi Jutsahedo Deo. Uh, kung pwede ba daw mag-parking dito. Itong Yogi guys ay uh, here. Itong Jutsahedo ay, itong Jutsa ay to park po ito. Deo is kung pwede. Okay? Tapos sumagot si Nana Aniyo. Yogi nun blank. Ganito po yung trick sa pagkuha natin sa sagot guys. Uh, gaya ng sabi ko po sa inyo na uh, nasa tanong na po yung uh, mga clue sa pagkuha natin ng sagot. Okay? At itong aniyo kasi guys, uh, negative po ito. Uh, sumagot na po si Na na hindi pwede. Kaya ang isasagot din po natin guys ay yung negative. Okay? Hindi pwede. Kaya ito po yung magiging clue po natin guys, itong aniyo. At ang tamang sagot po dito ay itong uh, Juchahamyan andiyo. Itong an po guys ay Negative po ito. Okay? Uh, gaya dito sa number two na uh, juchahago soyo, uh, may, may parking daw. Uh, dito naman juchahiyaheyo ay oh, may parking din. Uh, juchahedo deyo, uh, pwedeng magparking. Kaya mali po itong one, two, three guys. Ang tamang sagot ay itong number four, andeyo. Itong aniyo at saka an ay ito po yung magiging clue po natin. Sana po guys ay napaliwanag ko po sa inyo <laughs> ng malinaw. Pasensya na po kayo kasi hindi naman po talaga ako uh, magaling. Lalo na sa pagbabasa guys, sa pag-pronounce ng uh, tamang pronunciation sa Korean ay nahihirapan din po ako. At uh, hanggang sa susunod na content guys, uh, marami pa po akong i-share po sa inyo uh, sa libro na ito kasi wala po ito sa Pilipinas, sa Korea lang po ito uh, uh, kinukuha. Uh, tulad nito guys, uh, tulad itong tanong na ito, ito simple lang po ito. Uh, Igoshi moshimnika, ano daw po ito? Uh, Igoshi is this, moshimnika is uh, what is this? At uh, ito po ay suhagi, uh, fire extinguisher. Uh, dito naman sa number two, uh, Korong Shiga Jigo Moheo. Ano, ano, ano lang po yung ginagawa ni uh, Korong Shi. At uh, pwede po tayong mag-shortcut dito guys. Ito lang po yung babasahin natin, Moheo. Ano yung ginagawa mo. Uh, tapos heyo is, itong he ay ito hata verb po ito. Naka-conjugate na po. Okay? At yan lang po muna guys. Sana po ay nakatulong po sa inyo ang na-share ko kahit paano. At good luck po sa inyong pag-i-exam guys. Sana ay palarin po kayo pumasa at makarating sa Korea.